Base sa experience mo, kasi noon, siyam na baka sa'yo. Kumbaga marangya ang buhay noon.
Hmm.
Tapos ngayon, wala kang anak, wala kang ano, wala kang sariling lupa, wala kang bahay.
Oo. Kaya
Ano naging aral sa'yo ngayon? Ano maipapayo mo sa mga kababayan natin para maging aware na rin sila? Magandang hapon po, Chusindong! Kumusta?
Ito, ganito.
Oh. Saan ang pintuan ng bahay mo? Ah, dyan.
Kabila, eh.
Ah, punta ako dyan. Okay lang?
Okey.
Okay. Nga, alika Rizky, samahan mo pa. Aray ko po. Ayan. Magandang hapon. May dala akong bigas para sa inyo. Ayan. Ay, may, may doggy.
Salamat, hindi hindi.
Oh, Chusindong, pagpasensya mo na yan. Oh.
Maraming salamat.
Oh. Nay, siya yung asawa mo?
Mm.
Kailan pa?
Two thousand five pa nung ay two thousand two nung nag nag-asawa kami.
Two, nag, ah, two thousand two. Bali, ilang taon na kayo magsasama?
Mahigit dalawampung taon.
twenty years.
Mm.
Kasi naalala ko nung nandun tayo sa bukid, wala ka pang asawa noon eh.
Si Betty ang asawa ko.
Ah, si Betty ba yon?
Oo, hiwalay.
Oo. Kasi nung nandun tayo sa bukid, wala ka pang asawa.
Oo.
Sige, Nay, upo ka dyan, Nay.
Wala.
Ayan. Dito, ilipat ko.
Ikaw si Boy, eh, ano?
Ha?
Ikaw si Boy.
Opo, si Frankie.
<laughs> Frankie pala ang pangalan mo.
Oo. Oo.
Oo, sabi ko na, eh.
Kumusta na? Pero mabalik tayo sa dati, nung nandun tayo sa bukid, nung kabataan natin, wala ka pang asawa noon.
Eh Oo. Biyudo ako noon.
Oo, wala rin akong asawa noon.
Ah, asa ah, asawa ko si Uling.
Ah, hindi, girlfriend mo lang yun noon.
Ayun, girlfriend.
Oo, girlfriend, girlfriend. Kaya ngayon, may anak kayo?
<laughs> Wala.
Wala.
Hmm.
So, twenty years na kayo.
Kam Oo. <clears throat> Mahigit.
Mahigit. Ayan. So, isang mapagpalang uh, hapon po sa atin lahat mga kababayan, mga kabarangay. Uh, si, sa mga hindi po nakakilala mga kababayan, si Tatay Sindong isa, kasakasama ko rin yan sa bukid nung uh, bata pa ako. Nung kasalukuyan ako'y nasa bukid pa. Uh, malakas pa siya noon.
Kasama ko sa bukid. Uh, nag-aalaga kami ng baka, tanim ng mais, palay, umulan, magkakasama kami nagbibiroan.
Baka.
Uh, ilang taon, after twenty years, kaninang umaga mga kababayan, pumunta po si nanay sa bahay. At uh, sabi ni nanay, pasyalan ko daw si Tatay Sindong.
Hmm.
Kaya sa hapon na ito mga kababayan, andito ako sa harapan ng kanilang bahay. Ito yung bahay mo dito.
Hmm.
Gaano na kayo katagal nakatira dito?
Kailan lang, itong Marso lang.
Buti, ano, sarili niyong lupa ito?
Hindi, si, itong pinakitira lang kami dito.
Ay, nakikitira lang kayo dito.
Pinatira lang kami dito ng tatay niya.
Ah,
Kasi yan, nasa Marikina pa. Nakitulog kami kasi diyan sa kuya ko. Tinaboy kami. Tatlong, hindi raw kami pwede doon.
bakit?
Eh, ewan ko, nag-iba ang ugali nila. Kaya nakiusap ako sa tatay niya.
Mm.
Doon ka sa kwan, sabi niya. Kaya, mm, oo.
Salamat sa Panginoon, mayroon kayo natuluyan dito. Ano po ba nangyari? Bakit? Di ba dati may bahay kayo doon sa labas, ay sa bukid?
Wala, binintan lahat yun eh.
Oo, nabenta na.
Pati bahay. Hmm.
Oh, iba-iba na ang mga ari eh.
Kaya, oo, hiwa-hiwalay na kaming magkakapatid.
Mm. Ilan ba kayo magkakapatid?
Bali, lima pa kaming lalaki.
Mm.
Tatlo, dalawa pa yung babae.
So wala ka ng lupa ngayon, Tiyo Sindong?
Wala na.
Dati, di ba dati maluluwang yung lupain ninyo?
Dati, uh, naki, oo,
Nung buhay pa yung tatay ninyo. Ano na nangyari? Wala ka ng lupa ngayon?
nabinta. Mayroon din sana akong nabili noon doon sa loob, eh, nakapasama sa kwan, bangko.
Opo. Napasama rin sa bangko?
<laughs> Kaya hindi, hindi ko na eh, kwan ng titulo eh.
Mm.
Ngayon,
Okay. So mahabang kwento.
kapitan, ay kaka, kwan ako, karpintero ako, yun, yung titulo.
Ilang taon ka na ngayon, Tiyo Sindong?
Sintay dos.
eighty-two ka na.
Oo, nung Marso City.
Pero malakas pa. Malakas pa yung mata.
<clears throat> Malakas pa, sa yung mata ang medyo malabo.
Ah, malakas pa katawan.
Malakas pa katawan ko.
Mata, malabo.
Mm.
Saragto na eh.
Mm.
Hmm.
Makakimiyak mo ini, pero sa mata.
Nakapagtrabaho pa.
Yun, nagkakahoy ako.
Anong, ano yung source of income mo ngayon kay Sino?
Ito.
Ah? Paano kayo nabubuhay? Anong saan kumukuha ng pagkain araw-araw?
Itong kwan, ay itong tinatanggap ng kwan, ng itong senior citizen.
Mm. Eh, three time, uh, every three months lang yun ah.
Six months pa.
Ah, every six months.
Oo.
Oo. Si nanay, ilang taon ka na eh?
Eh,
Sixty-nine.
Ha?
Sixty-nine.
sixty-nine.
sixty-nine, running seventy na rin.
sixty-nine ko na. Oo. Hindi pa tumatanggap yan. Ako lang.
Ah, ay, ikaw lang.
Oo.
Ako lang tumatanggap. Hindi, kaya hindi Ako makapag-ano, hindi ko maiwaliwanag.
May anak po kayo? Ah, wala. Dalaga ka. Nan ay, ang dalaga? O, di mo, wala kang anak talaga?
Hindi talaga. Cesarean kasi kuwan, eh, kaya walang kuwan nabuhay anak.
Hmm, walang nabuhay na anak. Okay. Ang hirap naman ng kalagayan ninyo, walang anak, tapos ganyan na, walang income.
Kaya yan ang sabi ko sa kanya, eh. Kapag dumating na yung wa hindi na kami makakita para kaming kuwan na <laughs> hilaan tulakan, eh.
Mm-mm.
Ultimong apo, ultimong kuwan wala, ay itong aso.
Wala. Walang anak.
<laughs>
Paano ng buhay natin yan, Tiyo Sindong? Dati ang saya natin dun sa bukid.
Oo, hindi ko rin naisip 'tong dadating tayo sa ganito, eh.
Ah, hindi mo akalain na magiging ganito.
Oo, kuwan, eh, palibhasa, eh, kalakasan.
Oo. Mga kababayan, si Tatay Sindong nung bata ako, ahead yan mga yan, kasi eighty-two ako.
Hmm.
Ito pa, bata-bata pa. Pero kasama ko sa bukid yan mga yan, mga kababayan.
Oo, wala ka pang asawa noon, bata ka pa.
Ka oh, kahit na gaano katirik ang araw, pero sila po ay may mga lupa, may mga makinarya.
Oo, umabot ng siyam ang baka ko noon.
Oh, siyam yung baka niya na malalaki.
Mm. Dalawa umaanak.
Oh, may lupain sila, maluwag. Buhay pa si tatay niyo, si Lolo Carpo.
Mm.
Hindi lang natin talaga alam kung ano yung uh, kinabukasan, no?
Talagang talagang ganito siguro.
Kaya kailangan, kailangan talaga natin mag-ipon para sa future. Tay, ano ang masasabi mo sa mga kababayan natin dahil sa nangyari sa'yo?
Eh, natutuwa rin ako sa kanila dahil ba kilalang-kilala pa rin ako, eh.
Mm. Pero tay, uh, base sa experience mo, kasi noon, siyam na baka sa'yo, kumbaga marangya ang buhay noon.
Hmm.
Tapos ngayon, wala kang anak, wala kang ano, wala kang sariling lupa, wala kang bahay.
Oo. Kaya
Ano naging aral sa'yo ngayon? Ano maipapayo mo sa mga kababayan natin para maging aware na rin sila?
Na parang ina tinatanggap ko na rin na talagang ganito siguro ang kapalaran ko. Kaya ang iniisip ko kung halimbawa may mamatay sa kami sa aming dalawa, ewan ko lang yung matitira kung anong kalagayan niya.
Mm. Hindi tayo pababayaan ni God.
Yun. Sabagay.
Si God lang nakakaalam yun.
Sabagay may nandito na ako sa lugar ko kaya siguro hindi na ako pababayaan na kainin ng aso rito, eh.
Mm-mm. Opo, ay hindi po. May mga kapatid ka pa rin naman, Tatay Sindong eh.
<laughs> Oo, may mga oo, may mga kuwan.
Hindi ka pababayaan ng mga kapatid mo.
Yun ang kuwan ko.
Kaya nagpapasalamat ako nung nakauwi ako rito.
Saan ka ba galing dati? Saan ka nagpunta?
Diyan sa San Carlos, lugar, lugar nila.
Ah, ah, tumira kayo dun sa San Carlos.
Mm. Eh, pareho rin kaming walang natirang lupa.
Mm.
Wala rin silang kuwan.
So ngayon nandito ka na sa sarili mong ah, barangay, masaya ka na tay?
Masaya na rin ako. Maraming nakakakilala sa akin, pero hindi ko nakikilala ang mukha.
Mm. Oo.
Kilala ko sa boses.
Mm.
Tatanungin ko kung sino siya. <laughs> Gano'n.
Mm. Tandaan mo ba? Pero kahit ganitong sitwasyon, masayahin pa rin si Tatay Sindong.
Uh, masaya ako. Uh, maraming babati sa akin.
Maraming babati.
Ka Kasindong pa ang tawag nila sa akin eh.
Kasindong.
<laughs>
Oo. Ayun tay, salamat at ah, nakita ko kayo muli.
uh, uh, salamat din.
Salamat din kay ah, nanay. Ay, hindi ko alam din na ganito yung madadatnan kong sitwasyon ninyo, no? Sana man lang nakabili man lang ako ng mga asukal kape, no?
Uh,
Pero ito, may dala akong bigas.
marami.
Sana po ay ah, makatulong to, no?
Uh, oh, salamat.
Oo. So ano ang ulam natin mamayang gabi, tay?
<laughs>
<laughs> Mayroong manggaya.
Ha?
Mayroon pang isang mangga.
Mangga? Ah, sige.
<laughs>
Ito tay, meron din akong ah, kaunting tulong pinansyal. Sana makatulong to. No?
Uh, salamat.
Oh, five thousand tay.
Salamat.
Baka salamat sa inyo.
Uh,
Wala pong anuman.
<laughs>
Pambili nyo ng ano, pangailangan ninyo.
Maraming salamat.
oh, oh.
Ma matagal na kayong ano, babalik-balik kami doon. Hindi namin kayo nakikita.
Ah, pabalik-balik kayo dun sa bahay ko.
Oo.
Oh, kasi one day lang talaga ako.
Kaya sabi ni,
Mm. Nung na nakuhan ko sa kuan, napanood ko sa parang T V,
sabi ni ate,
Mm.
nandun kami sa San Mateo.
Mm.
Iniisip ko kung sino kaya ito, sabi ko, nabugarin.
Mm.
Ay, yun pala.
Si Frankie.
Ay, uh, nung dumating kami rito, ay, Frankie, Frankie, sabi niya, ay, si Boy ito, sabi ko.
Mm. Oo. Oo.
<laughs> Ayun pala, Frankie ang isko, eh, pangalan mo sa kuan.
Mm. Frankie po, oo. So, paano tay? Salamat.
Ay, maraming salamat din.
Oo. Sa laban lang tayo.
Uh, oo.
Hindi tayo pababayaan ni God.
Ang, ang nasa akin, wag lang gagawa ng masama. Ba, uh, alam, basta yung mabuti ang gagawin ko.
Ayun, pina. Opo.
Ka, kahit na ang,
sabi na nang bibigay sa amin, hindi naghihingi.
ang, yan ang nasa akin.
Mm.
Wala, talagang hindi kami inaano ng kapatid niya.
Wag lang gumawa ng masama.
Mm.
Ano kami.
Oh, sige sirin tay. Maraming maraming salamat.
Oh, sige, ah, maraming salamat din.
Maraming salamat din.
Mm, gabayan tayo ng Panginoon. Humaba pa yung buhay natin.
<chuckles>
No?
Oo, basta 'wag lang magkasakit.
Maraming maraming salamat. Ah, wag lang magkasakit. Yun ang pinaka-the best po doon. Yun, napaka ano, masayahin ni tatay mga kababayan.
Oo.
Ah, maraming maraming salamat po. At uh, thanks to God, nadalaw ko rin po si Tatay Sindong na dating kasamahan, kabiruan ni Daddy Frankie sa bukid nung araw. Siguro, ilang taon na nakalipas nung nasa bukid tayo? thirty years.
Eh, baka oo, mga thirty years, <unintelligible> Bata pa 'to.
Oh, thirty years. Way back thirty years ago. Ayan. So, masaya si Daddy Frankie, nakikita kita, tay. Ha? Maraming maraming salamat. Wala pa si nanay noon.
Wala pa.
Oo.
<chuckles>
Ayan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang tanghali, magandang uh, hapon, magandang gabi. Saan man po kayo naroroon mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga kababayan natin nasa iba't ibang bansa, mabuhay po tayong lahat. And shout out po sa atin lahat. God bless po.